No, <laughs> nangangamba ka na? Nangangamba ka na? Hindi ka na makakapangalkal ng ulam. Pakakainin pa rin naman kita. Huwag mo lamang uunahan ang aking mga jerky. Uy, tampo na siya.
What?
So, yan. Natapos na, guys. Excited ako lagyan ng tuyo, ng kanton, ng itlog, ng sibuyas, bawang, paminta, at kung ano-ano pa. At mas madali na nga makikita ng mga maiinit ng ulo kapag ang alam nila ay walang ulam, o, diba?
Buti na lamang nang dumating ang aking parcel na ito ay nandito na uli si Mr. Siya kasi ang mag-a-assemble at talaga naman ako'y walang katyaga-tyaga sa pag-a-assemble kapag may dumadating ako katulad nito. Sa pag-a-assemble nga nito ng ating 5-layer container, kailangan mo talaga ng tiyaga. Tiyagaan lang po para naman mas maayos ang magiging resulta. Dahil kapag hindi mo na-ilak yan sa bawat butas, ay sigurado magtutumba-tumba yan. At si Mr. Katok na nga ang gumawa nito dahil alam naman niya na pag ako ang gumawa ay lahat ay sablay, ay siya naman medyo mabagal nga lang pero talaga naman ang resulta naman ay maayos.
Ganito siya. I will show you.
Yan na nga ang madalas namin pinagtatalunan ng aking mabilis na kilos pero sablay, pero siya naman mabagal, sigurado namang tagumpay.
What?
Hala, tagumpay. Ano yon? Larong pangbansa. Medyo piko na nga siya sa oras na yan dahil ako ay nangangalabi at nangungulit. Kaya yung ginagawa niya ay nagsasabit-sabit. Eh paano ba naman, nasabi ko naman sa kanyang mahirap mag-assemble dito sa may kama. Kapag ka pinalo-palo mo ay lulubog yan talaga, magkakalasan.
Nakakatatlo na siya.
Diga, hindi niya agad naisip yun. In fairness, nakaka-third layer na yan.
Ibigay na lang yan kay Migas Pet. Bigay ko na lang kayo.
Medyo matigas pa rin nga ang ulo, sabi ko lumipat na nga, pero paninindigan niya ang gusto niya. Dito lang siya sa may kama, mas maganda ang upo. Pero mamaya <laughs> magtutumba-tumba na yan dahil hindi niya nga nai-shoot ng ayos sa mga butas. Paano ga naman ako hindi makakaisip na mag-order nito? Nakita ko nga ito dumaan sa wall ko. Nakita ko na ba okay itong paglagyan ng food, mga tirang pagkain at saka ng kung ano-ano.
Inyo, sala naman din eh.
Tapos naalala ko rin nga pala yung pusa na pinakain mo na, may tira na para sa kanya, ay kinain pa niya yung tirang tilapia.
Ako na talaga sala.
Ayoko naman maglagay ng tirang pagkain sa ref dahil tinatamad kasi ako mag-init. At dito na nga, lumipat na nga si Katok dito sa kung saan mas magiging maayos ang kanyang pag-aayos nito. Nasa fifth level na siya. Wow, sana all. Sabi ko nga na may konting pasensya ka, galing mo nga gumawa ng bata, ari pa naman ang iyong hindi magawa, di ba? And finally, and sa wakas, ito na nga ang aking in-order na to. Hindi ka magsisisi. Excited na akong lagyan ito ng kung ano-ano, kung mailalagay ba ako dito, kung may matitira pa ga sa katakawan ng aking mga anak, ay swerte na lang pag may natirang pagkain. Eh di yun nga, mga ngamoy-ngamoy na nga lang si Muning Muning Muning. Pero hindi ko na mapababayaan si Muning Muning Muning. Pakakainin pa rin kita. So that's all mga katopak. Bye!